Welcome back to my channel mga katanglaw, magandang araw sa inyo, sana ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan. Sa video na ito ay ating isisiwalat ang patungkol kay Richard Palacio o mas kilala sa pangalang Epipanio Labrador. Bago tayo magtuloy sa panonood ay maaaring mag-subscribe sa ating YouTube channel at pindutin ang notification bell. Ipapakita natin sa video na ito mga katanglaw kung sino nga ba ang tunay na criminal. Ibabalik natin ang mga paratang ni Labrador sa mga binibirada niya. Hindi ba ang criminal ay mahilig sa pagbabanta at gumagamit ng dahas? Katulad ng pagkakaroon ng firearms o baril at mga salitang pagbabanta. Narito ang halimbawa ng isang taong may criminal mind. Isisiwalat din natin ang mga lugar na maaari niyang puntahan o pinagtataguan.
Magandang magandang hapon po sa inyo lahat mga minamahal ko mga kababayan. So marahil nakikita nyo kung ano yung nandito. So ako po kasi pupunta bukas sa kung saan kakausapin ho natin ng so yun, ililinis na ho natin. So medyo maganda naman ho yung ating so yun. Para sakali man na mayroong aberya, eh, tulad doon ng sinasabi natin, eh, di bali ng lumaban, wag lang ho tayong maunahan. So ayun po, nagpe-prepare po tayo para po tayo ay aalis kasi. So yun, standby muna ako doon sa mas malapit-lapit na city o ano, kasi dito kasi sa amin sa Pagadian, so malayo-layo kasi yung lugar niya. No, malayo-layo yung lugar niya na kung saan Pagadian City to Davao, eh malayo-layo talaga. Kaya O, Teves, pag hindi ka umayos, Teves, ito yung gagamitin ko sa'yo, ha? Ito yung ipuputok ko kay Mayagma pati sa'yo, pati na kay Tanasan. Ha? Kasi punong-puno na ako sa'yo, bata. Ha? Kaya umayos ka, ha? Ha? Ito, marami akong tinumba. Ha? Baka pang 50 ka, bata. Ha? Kaya, Mayora Janice Degamo, tsaka Mayor Fritz, pag hindi yan nakulong, bigyan mo lang ako 1 milyon, tumba ko yan magkapatid na yan. Yun lang. Bumabati nga pala dito yung ano, papa-shout out daw yung mga taga Mangcamagong. Oh, sa lahat ng mga restaurant dyan, mga videoke bar dyan sa Mangcamagong, no? Sakop pa yan ng ano eh. Sakop pa yan ng Basud. Ano sir? Basud ano? So, dyan sa mga kaibigan natin dyan, ano? At sa mga nais po mag-relax, maganda po dyan sa Mangcamagong. No? Kasi ako ay pumupunta pa ako, ang uwi ko ay pabasod pa ako, no? No? Kapitbahay ko, ako'y natutuwa. Diyan sa kapitbahay ko sa Hinipaan. Rafael at sa ating Municipal Commander sa Basud, Municipal Commander Danilin Baksal. At sa ating Barangay Chapter Commander, binabati rin natin si Charito Ansus. At sa iba pang mga kapatid natin, lalo na
Ngayon mga katanglaw ay nalaman natin ang ilan sa mga impormasyon kung saan maaaring hanapin ang isang taong criminal o wanted na walang ginawa kundi ang manira sa INC at patuloy na nagkakalat ng kasinungalingan.
Maaaring siya ay nagpupunta din ng Pagadian City o maaaring ito ay panlito lamang niya. Mas malaki ang chance na nasa Basud, Camarines Norte siya ngayon o sa hinilaan na kung saan malapit ito sa dagat kung saan siya nakitang nag-ensayo ng karate sa Bicol Region. Kung inyong natatandaan, mayroon din siyang grupo na kung tawagin ay Volquidos Fighter. Kaya tinawag na Volquido ay dahil sa malapit sila sa Bulkang Mayon na sakop ng Bicol Region at Kido ay mga bata, na ang maaaring ibig sabihin ng Volquidos Fighter ay mga batang mandirigma ng sa Bulkang Mayon. Hindi din maisasantabi na mayroon siyang lugar na tinutuluyan sa Negros Occidental dahil sa mayroon siyang naging kaso doon at batay sa mga video niya ay may nabanggit siyang mga politiko na nakapwesto sa Negros. Sana sa lalong madaling panahon, mahuli ang isang wanted at matapos na ang kanyang kawalang hiyaan, Richard Palacio o mas kilala sa pangalang Epipanio Labrador. Magtigil ka na, mahuhuli ka din ng mga otoridad, magbabayad ka din sa iyong mga kaso, hanggat ikaw ay bumibira, rereaksyonan kita. Maraming salamat sa panunood mga katanglaw.